Dol, ano ginagawa mo dyan? Ha? Kaon kag tuba-tuba?
Mangunguha ko nito, tol.
Tuba-tuba man yan, Dol.
Comment lang kayo sa comment section kung sino nakakilala nito.
Oh, ayan oh.
Oh, ito oh. Gamot ito mga idol, gamot. Ah, yung nanay ko dati, pag sumakit yung tiyan niya, nilalaga na yung dahon.
Ayan. So ito mga idol, merong punso dito mga idol.
Pero
Merong ano, may damit. Hindi natin alam kung anong ano yan, Dol. May damit, Dol eh. Yan oh, tinanggal na ni Dolino. Baka sakaling Dol, sa tingin mo baka yan yung may treasure talaga. Magkatotoo na.
ito mga idol, ito yung magandang hukain kasi gilid ng kalsada.
Hmm.
Highway yan mga idol eh. Ito yung may chance na ano, may laman gaya nung na Jessica Soho tayo.
Hmm.
Na
Hmm.
dali lang, kaya ang lamok. Idol, kaya maghukay kami ngayon yung gilid na ng highway. Kasi minsan may iniiwan.
Yan mga idol. So ulit mga idol. Dito tayo banda mga idol ay ano. Oy, lumabas agad yung evidence mga idol. Hmm? Yan oh. <clears throat> Yan yung katunayan mga idol, talagang active yan mga idol. Yan, active yan. Pag mga ganyan punso, active yan. Ayun oh, yung queen box dol, oh, kitang kita na dol. Yan, iskuruhin mo na lang dol. Para makuha mo buo. Ayan, daming itlog mga idol. Itlog niya mga idol oh. Oh, kumalikot. Yun oh, daming itlog mga idol. So, iskuruhin na lang na idol Lino para makuha niyang buo at mapakita sa inyo. <clears throat> Ipapakita niya kung buo talagang ano, buong queen box.
Uy,
Ayan oh.
mga idol, L E D la ito sa loob. Ito yung ilaw nila.
Paggabi mga idol, yan daw yung ilaw. Ilaw ng tahanan. <clears throat> Mga idol. Yung mga ganyan mga idol na sign na yan na malapit na yung queen box mga idol. Yan. Yan mga idol, yung ilalim yan, queen box na yan mga idol pag mga ganyan. Yung pinaikutan ni Idol Lino.
Yan yung ano mga idol, pag active. Ganyan talaga pag ano na. Katunayan na active talaga. Ang daming itlog. Walang laman pa ikot dol.
Wala.
Ayan na yun. O, bungkalin mo. Isang ano na lang yan, oh, dol. Isang ligwat. Mga idol, yung bilog na yan. Ayun, dandan. Basag. Hindi na talaga makuha masyadong buo yung mga kuluningin mga idol. Kasi sobrang lambot ng lupa. <clears throat>
Yep.
Ayun na. Ayun, naiwan dol. Naiwan. Ay, yung king oh. Ito yung <laughs> jack mga idol. Di, yan yung queen box dol oh. Yan oh. Nandyan na yun, nalaglag na yan. Kasi pala tandaan mga idol yung queen box mga idol. Ito mga idol oh. Yan. Makinis. Andyan yung ano mga idol, yung queen. Ibig sabihin nalaglag yan. Tandaan lang dol. Pero imposible naman hindi nakikita. Ayun oh.
Ayun.
Oh, dalawa dol oh. Dalawa.
Dalawa.
Yan yung palatandaan mga idol.
Ito yung isa mga idol oh. Ito yung isa oh. Yung isa napisa oh.
Hindi. Hindi na pisa.
Pisa. Ay hindi.
Oh. Isa pa.
Dalawa nga.
Dalawa mga idol.
Mga idol.
Oh.
Kambal sila, kambal.
Yung mga idol oh. So ngayon mga idol din. Tagumpay, success.
Ito mga idol. Maliit lang siya ah.
Hmm.
Maliit lang na punso. Pero dalawa yung laman. So yan mga idol, maraming maraming salamat sa inyo. Bye-bye.